Parang may gumalaw dyan mga kadol. La, may boses. Yan, boses naman ng ano, yung kabayo. Oh my God. So, parang magiganti ah. So yan po mga kadol, no? Isang mapagpalang tanghali po sa lahat. So yun, nandito po tayo sa masukal na gubat. At explore tayo ngayon mga kadol. So patungo po tayo doon sa kaibigan po natin. Puntahan po natin, no? Magtulungan po kami mga kadol, no? Sa pagtugis po sa mga masamang elemento, no? So yun, unang-una po, maraming maraming salamat po, no, sa lahat ng nagsuporta kay MANGKITING, sa lahat po hindi po nag-skip ng ads, maraming salamat po. Sa lahat po nag-subscribe po sa aking channel, maraming maraming salamat po, no. Sa lahat hindi pa naka-subscribe, no, subscribe po kayo mga idol para updated kayo sa mga upload po ni MANGKITING Adventure TV. So napaka malaking tulong po, no, sa lahat ng binigay yung pagsuporta sa akin, no. Naka-expire po talaga, no. Kaya nandito po ako, patuloy pa rin ako nag-explore para po ay mayroon kayong mapanood na video. So mag-ingat na po tayo, no. So sa lahat po nanood, sana po ay mag-ingat kayo palagi sa lahat ng kung saan man kayo sa sulok ng mundo mga kadol. So bago po tayo magsimula mga kadol, shout muna kay Kabiasi Jen, Bigan Baula, Ma'am Yoser, si Mark Marvillas, John Semil, Ping Pastor, Ma'am Rajula Bong, kay Jing Seriaco, kay Ma'am Yalim Trivia, shout out. So sa lahat po mga silent viewer natin, sa lahat po nag-comment po sa mga video po natin, sige lang po, tuloy lang po kayo sa pag-comment kasi po ay lahat po dyan, i-shoutout ko lahat dyan, no, kapag may time po tayo, ano, isulat po natin. So tara mga kadol, samahan niyo ako dito mag-isa. Yun mga kadol, napaka masukal at maraming mga punong kahoy. Pero dito po mga kadol, entrada pa lang dito, no. So ito po simula pa lang dito ang iyong makikita, no. Hindi pa ito hindi pa ito yung pinaka main po yung pupuntahan po natin. So unang-una po mga kadol is puntahan po natin yung kaibigan po natin na si Ram. Pero sabi niya sa akin is marami pong talaga mga elemento dito nagkalat mga kadol at nagmasid at naghahanap ng mahunting ng mga tao.
Sabi niya sa akin, hindi daw ako magkumpiyansa kahit may kakayahan po na tayo may kakayahan po tayong pumapatay ng tikbalang. So ngayon po maingay po, nandito po tayo sa malapit sa ilog. Nandun po yung ilog sa baba. Doon. Ikot muna natin yung cam natin. Yung camera po natin mga kadol. So sana po walang mag-abang sa atin dito. Gumagalaw yung mga punong niyog mga kadol. Sobrang layo, sobrang sukal yung daanan yung kaibigan po natin na Ram. Pero magmasid tayo dito. La. May gumalaw dyan mga kadol. La. May boses. Yung boses naman ng ano, yung kabayo.
May nadinig po tayong boses ng kabayo mga kadol. Nakakatakot po yung boses. Uy, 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 la, la. Yun, boses. Saan? Parang kabayo, boses ng kabayo mga kadol. Oh. La. Uy, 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 uy. Saan banda yun? Magpakita ka, tikbalang. My God. Parang lagusan mga kadol. Magpakita ka, tikbalang. Yun ang hirap po mga kadol. Basta yung mga kalaban po natin is mga elemento.
Hindi yan sila basta-basta magpakita. May, ayan, nag-invisible yan sila. Hindi sila makita mga kadol, kaya delikado. Yun, oh. Gumagalaw yung mga punong niyog at saka sa mga, ano, mga dahon. So nakalimutan ko pala magdepensa mga kadol. Depensa muna ako sa sarili mga kadol. Yan. La, la, parang may tumakbo dyan mga kadol. Tingnan natin mga kadol. Babarilin natin. Parang nandyan lang po. Parang nagkatawilong lang. At saka parang nag-invisible. Nandyan lang mga kadol sa taas. Yup. Bakit walang gumagalaw? Boses lang narinig natin. Pero kahit mga damo, parang hindi gumagalaw na tumatakbo yung tikbalang or kabayo. La, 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 my God. Parang magiganti ah. So kailangan natin makaabot doon sa kaibigan po natin para matulungan po tayo. Kasi siya lang po yun makakita po sa tikbalang po sa atin po. Paano man tayo pero hindi natin mapuruhan. So mga kadol, tara, tuloy tayo.